A day in my life dito sa New Zealand for today's video, mga guys, ay magagarden pala ako for today's video. So, pag gusto nyong matutong mag-garden guys, samahan nyo akong mag-garden. Mag-garden tayo dito sa aming backyard. So, for today's video, naglilinis ako ng aking pagtaniman ng pea green peas. Yung peas ba guys na parang sitaw, pero ano siya, matamis. So ngayon guys, nililinis ko muna itong aming linya ng fence ngayon kasi nga na ano na kasi to guys, yung mga damo dito na dry na kasi nga inisprayhan ng aking partner ng pampapatay ng mga damo. So ngayon guys, ang ginagawa ko, tinatanggal ko itong mga dry na damo. Tapos yung dry na damo guys ay ginagawa kong fertilizer sa aking pananim. Pagkatapos niyan guys, kasi nga patay na itong mga damo, pwede natin itong gawing pampataba sa ating mga pananim. So tinanggalan ko ng mga damo-damo dito, tapos pinang-aabono ko sa aking mga gulay. So for today's video pala guys, kay magtatanim tayo ng ating green peas dito sa ating bakuran. Dito ko kasi naisipang itanim yung aking mga beans. Yung mga beans ko guys, tatlong klase or apat na klase kasi itong beans ko. Tapos yung una kong tinanim, itong pea sugar peas. Mas matagal kasi ito ng 2 weeks kaysa doon sa aking ibang beans na itatanim. So inuna kong itanim itong mas matagal para sabay silang iha-harvest ko soon. So ayan nga, nakapuno na naman ako ng balde na aking pang abono o pang fertilize sa aking mga gulay-gulay dito guys, no. Pagkatapos niyan guys ay binungkal ko na itong mga lupa. So napakahirap talaga mag-garden guys, pero tiyaga-tiyaga lang tayo para may aanihin tayo. So hindi naman kasi umulan ngayon sa amin, kaya naisipan kong mag-garden. Kasi nakaka-enjoy talaga pag mag-garden ka guys, no, may aanihin kang mga gulay, tapos mag-antay-antay ka lang ng ilang months, may i-harvest ka na. So nakaka-enjoy. Ito lang yung libangan ko dito sa New Zealand guys. Kasi nakaka-enjoy talaga mag-garden, nakaka-relax kahit nga nakakapagod itong garden, pero na-enjoy ko naman yung aking time dito. So ngayon kasi maganda yung araw, walang ulan, pero mahangin pa rin yung aming paligid dito, napakahangin. Malamig din yung klima. Ito na ngayon ang mag-i-start na yung summer namin dito kasi spring na ngayon dito sa New Zealand pero malamig pa rin. Nag-i-start na na uminit or yung tinatawag nilang summer time. So ngayon ang time na pagtatanim ng mga summer na gulay guys. Kaya nagmamadali na akong maglinis dito sa aming gilid ng bakuran para itanim ko yung aking mga beans. So apat pala yung mga beans na nabili ko guys, kaya itanim ko sila dito sa aming fence.
So ayan nga guys, ginamitan ko ng piko. Ang tawag kasi sa amin dito ay gabyon. Gabyon yung pangbungkal ng mga lupa. Tapos guys, pangtanggal ng mga damo. Ayan. So kailangan talaga pag may magagarden ka or magtanim ka ng mga gulay-gulay guys, may ganito ka. Yan yung ginagamit namin pang manual lang. Pang backyard gardening lang guys. So mabibili pala yan sa mga warehouse or yung mga nagbibinta ng mga ano guys ba, yung mga tools, yung nagbibinta din ng mga pangtanim. So yan pala yung pea sugar snap. Siguro guys matamis to kasi nga sugar snap yung kanyang pangalan. So hindi pa rin, first time ko kasi magtanim ng mga ganitong gulay dito sa New Zealand guys, no? Kasi iba talaga yung mga gulay nila dito guys. Tapos nag ano na din ako ng mga kamatis, ang tagal tumubo. So ito guys, tutubo ito ng 7 to 10 days. After 1 week guys, i-check ko by next week. Nilagyan ko ng tagtatatlong buto sa bawat butas guys. Pag nanonood ka pa sa bandang ito, it means nagustuhan mo yung aking video. Paki-comment naman kung saang bansa ka nanonood para alam ko kung saang bansa itong video ko nakakaabot. And paki-share-share na lang at like. And thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye-bye!